Wow! Ang daming <laughs>
Ang dami laman. Ta- tapos ito naman biyakin mo.
Ba yan? Presentable masyado yung langkang yan. Tada! Alam mo, kita mo pag...
Walang laman.
Hinog na hinog, oh. May mata.
Na-prank tayo nito ah. <laughs> Prank!
Sige, hanapin mo ang gold.
Hanapin natin ang bunga. Wala!
Walang laman.
Bakit walang laman? Wala, merong iisa talaga ang laman niya, oh.
At least pinatikim ka. <laughs>
Wala talaga laman. Ano ba yan?
Wala talaga. Panggulay lang siya.
Kung nabitbit mo pala to.
Lugi ka.
Lugi pa.
<laughs>
Hmm. Yan ang nag-iisang laman.